Simbolo sa kalambuan sa GenSan alang kay Tatay Aminuddin Rumundao ang mga programang nagahatag og ayuda alang sa mga residente. Sa sama matud pa niyang lisod ang kinabuhi, kalambuan na ang paghatag kanila og ayuda.
Number one sa mga tao na. Sam, sama na mo karon dahil moabot nga kuan. Dako kayo pasalamat namo kay siyempre kami nga kapos palad mi, tapos pasalamat gyud mi nga naay gaabot nga hinabang.
Pud nako ingon na as in na nasinati gyud nako tanan na full fledged sila sa ilang ano, pero sa kuha lang na may mga kabaguhan, pero gamay lang pa sa pagkakaron, gamay pa.
Si Danilo Munoz, bagong balik lang sa GenSan, apan nakita na usab niya nga aduna nay improvement sa dakbayan, partikular sa mga bag-o ug dugang traffic light.
Uh, sa akong nakita karon diri sa sa atong lungsod sa GenSan, ah, ang sa traffic dato sa atong mga traffic light medyo na improvement.
Kung i-rate matud pa sa mga residente out of ten ang kasamtangang administrasyon, pasado kini alang kanila.
Sa kuha di pod one hundred percent pero nasa mga ninety percent ana.
Nasa mga eight.
Nganong eight lang, sir?
Mm, medyo di pa nakita ang kwan improvement, gamay, kulang pa gamay.
Hinaot na lang karong bag-ong tuig sa mga residente, mao ang kasulbaran sa dugay ng problemang transportasyon ug dugang programa alang sa mga kabus sa GenSan. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.